Ang Bagyong Ondoy, ang isa sa pinakamalakas na bagyo ang tumama sa Pilipinas noong September 26, 2009. Libo-libong buhay ang naapektuhan at nasawi. Bukod sa pinsala at trahedya, may mga ulat at kwento rin ng kababalaghan at multo na umano'y lumitaw pagkatapos ng sakuna. Narito ang ilan sa mga kwento ng multo at trahedya ang naiulat o naikwento ng mga nakaligtas na residente. Matapos ang biglaang pagbaha sa Marikina, maraming katawan ang hindi agad nakuha. Ayon sa mga residente, ilang araw matapos ang trahedya, may mga kakatuwang ingay sa gabi tulad ng iyak ng bata, bulong at palahaw ng babae sa mga madidilim na kalsada. May ilan ring nagulat na nakakakita ng basang-basang anino na parang humihingi ng tulong. Ang Cainta at Pasig ay ilan sa mga pinakamatinding tinamaan. Sa ilang subdivision, gaya ng Provident Village sa Marikina, may mga residente raw ang nakakarinig ng mga yabag sa baha at nakakakita ng mga taong parang lumulutang, basang-basa at wala ng muka. Sa isang evacuation sa Quezon City, may ulat ng isang batang babae raw ang bigla nilang sumusulpot sa paligid. Nakaputi, basa ang buhok, at may malamlam na mga mata. Hindi siya umiimik. May mga kwento rin na kahit araw na, may naririnig daw na sumisigaw ng tulong mula sa mga abandonadong bahay na nilamon na ng baha. Ayon sa ilan, paulit-ulit ito tuwing parehong oras ng pagkamatay ng isang buong pamilya sa lugar. Matapos ang pagbaha, may mga nagsabi na nakakita sila ng babaeng puting-puti ang kasuotan at nakatayo sa tabing ilog. Tila raw ito'y naghahanap ng nawawalang anak. Kapag nilapitan, bigla itong nawawala. Ang mga katotohanang kwento ng trahedya, mahigit 700 katao ang nasawi sa buong Metro Manila at kalapit na lalawigan. Maraming bangkay ang hindi na agad na-recover o nakilala. Kaya sinasabing maraming kaluluwang hindi matahimik. Ang biglaang pagtaas ng tubig ay ikinumpara sa tsunami. Sa bilis at dami, kaya maraming tao ang natrap at nalunod mismo sa loob ng kanilang mga bahay.
Maraming naniniwala na ang matinding pagbaha ng Ondoy ay dulot ng sobrang pagpuputol ng puno, pagtatambak ng basura at urbanisasyon. Ang mga trahedya ay paalala na ang kalikasan ay may hangganan. Kapag inabuso, ang kapalit ay hindi lang pinsala, kundi pati mga kaluluwang nawalan ng pagkakataong mabuhay.